Kapag naririnig mo yung salitang boundaries, maaaring ang maiisip mo ay isang malaking pader na pumapagitan sa dalawang bagay. Pero pagdating sa boundaries ng tao, invisible na linya lang ito na sineset mo para sa iyong sarili. Base ito sa limitasyon mo o kung hanggang saan ka lang komportable. Nag-iiba ang itsura ng boundaries depende sa kasamang tao. Pwedeng magkakaiba ang boundaries mo sa family, classmates, friends, kay jowa at sa mga taong kakikilala mo pa lang. Depende yan sa kung gaano ka kakomportable sa kanila o kung ramdam mo na safe ka kapag kasama mo sila. Mahalaga ang pagse-set ng personal boundaries para magkaroon ng balanseng relasyon sa ibang tao, romantiko man o hindi. Pero tandaan din na hindi naman porke nagse-set ka ng boundaries ay forever na yung ganun. Pwede ring magbago ang boundaries mo. Siyempre, nasa sayo yun. Isang halimbawa ng boundary, kung di ka komportableng yumakap o bumeso sa taong kakikilala mo pa lang, boundary mo yon. O kaya, ayaw mong basta-basta kang inaakbayan o hinahagod ang iyong buhok. Maaari mong sabihin na hindi mo bet yung mga ganito. Pero pwede ka rin mag-offer ng kung ano lang ang kaya mong ibigay, tulad ng fist bump. Kapag nagse-set ka ng oras para gawin ang mga bagay na gusto mo nang walang umiistorbo sa'yo, boundary mo yon. Kapag humihindi ka sa mga bagay na hindi ka komportable gawin, boundary mo yon. Hindi maiiwasang may mga taong lalagpas sa boundary na sinet mo. Kapag feeling mo na violate ang boundaries mo, pwede itong makaapekto sa emotional well-being mo at magdulot ng stress at anxiety. Kaya mahalaga ang pag-communicate ng healthy boundaries. Huwag mahihiyang magsabi ng no. Ang no ay isang complete sentence at dapat respetuhin yon. Kung laging hindi pinapakinggan ang iyong no, Frenny, mas mabuti nang makipag-FO. Oo, alam natin easier said than done. Pero practice makes perfect, ika nga. Habang tumatagal, masasanay ka rin. Pwede ka rin humingi ng tulong sa ibang kaibigan o mentor para alam mo ang best way para masabi mo ang feelings mo. Kung hindi naman toxic yung karelasyon, makatutulong pa sa pagiging close ang malinaw na pag-communicate at pagrespeto ng mga pangangailangan at limitasyon. Dahil kapag pareho niyong ginagawa ito, mabibigyan kayo ng pagkakataon na makabisado at matugunan ang needs at preferences ng isa't isa. Kaya tandaan, mahalagang mag-set ng boundaries para sa sarili. Ito ang batayan at guide para sa iba kung paano ka dapat nila alagaan at mahalin ayon sa kung anong komportable sa'yo. At dapat alamin mo rin ang boundaries ng iba para alam mo ang okay at hindi okay gawin. Consent ang tawag dito. 'Diba ang sweet? Laging tandaan, ang pagse-set at pagrerespeto ng boundaries ay isang mahalagang step para matutunang mahalin at alagaan ang sarili at ang iba.
Para sa mas marami pang interesting topics tungkol sa relationships, bisitahin ang malayaako.ph.
Kayang marating basta't sisikapin. Alam ko na I can choose. Malaya akong maging. Malaya akong maging.